FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel, magandang araw, Pilipinas. Isang kaso ng marahas sa pagpaslang ang naitala sa sitio Tungkulang, Barangay Panaytayan, Mansalay, Oriental Mindoro noong November 28, 2025 matapos dukutin at patayin ang isang katutubong mangyan. Kinilala ang biktima na si Sabong Tayong, isang lokal na residente na lumabas lamang sandali mula sa bahay ng kanyang kapatid nang harangin at sapilitang dalhin ng mga armadong individual na pinaghihinalaang kasapi ng CPP-NPA. Pagkaraan ng ilang sandali, natagpuan ang biktima na wala ng buhay matapos barilin. Batay sa paunang impormasyon, inakusahan umano si Tayong na informant ng militar kahit wala naman umanong sapat na ebidensya na nagpapatunay sa paratang. Ikinabahala ng mga residente ang umano'y pagtarget sa mga katutubong sibilyan sa pamamagitan ng ganitong uri ng insidente. Itinuring ng mga lokal na opisyal at tagapagtanggol ng karapatang pantao na isang seryosong paglabag sa karapatang pantao ang naturang krimen na nagdulot ng takot at pangamba sa mga komunidad ng mga katutubo sa lugar. Inihayag din nila ang insidenteng ito ay nagpapakita ng patuloy na banta ng karahasan na kinakaharap ng mga pamayanang sibilyan. Nanawagan ang mga residente at lokal na pamahalaan ng hustisya para kay Tayong at mas pinagtibay ang seguridad para sa mga komunidad, lalo na sa mga katutubong grupo. Patuloy namang nagsasagawa ng investigasyon ang mga otoridad, kabilang ang 1st Infantry Battalion, upang matukoy at mapanagot ang mga responsable sa krimen. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Naglabas